Ba?
Magandang hapon mga ka-viewers. Narito ako ngayon kay Kuya Piwa.
Ako po ay inyo nang susuportahan ngayong May twelve. Maaari po ba?
Titinda po ulit tayo ngayon dito sa Palale.
At syempre po, ang gusto ko talagang tutukan po, ano, dahil ako po ay Committee on Agriculture, alam nyo naman po, una akong minahal ng mga magsasaka sa pamamagitan ni Kong Mark.
Dito lang po yan sa may Golden Gas Station. Ang dami po mga tao mga ka-viewers.
Sa mga ano nakakarating ang inyong mga binhi abono ng mabilis. Di nga po ba, pinahihiram ko yung aking truck para lahat ay ma mahakot.
Habang tayo nandito, nagtitinda tayo ng butso, puto bao, at pilipit.
Kaya po ako ay mas nakilala sa mga magsasaka. At bilang po sa inyo na si Kuya Piwa at ang Team Piwa ay merong pangarap para sa lungsod ng Tayabas na magkaroon po tayo ng pampublikong ospital.
Napakadaming tao po uli na natutulungan si Kuya Piwa dito mga ka-viewers. Oh. Daming tao.
Kailangan natin ng pampublikong ospital.
Napakalaking tulong ni Kuya Piwa sa mga taga-Tayabas.
Dahil karamihan sa ating kababayan, pag nagpapa-ospital ay exist po.
Halos araw-araw din po ito.
Ano, syempre naman, hindi natin masisisi ang mga private hospital kasi may kuryente, may gamot, may doktor, may kung ano-ano pa na binabayaran.
Yan po katatao mga ka-viewers. Oh. Balik tayo, resback.
Kaya po, napagkaisahan ng Team Piwa ang isang pangarap na magtayo po tayo ng sariling ospital.
Yan po mga sasakyan ng mga kasamahan ni Kuya Piwa. Wala pong kasing bait si Kuya Piwa. Wala.
At ito